Okay kayo mga sa 200 pesos ha. Kailangan mapuulog nyo lang yung gis. Gamit yung singko. Tuwid na tuwid yan ha. Sumbang. Ano? Oo, oh, oh, ambulin lang. Ay, ah, sino una? Sino una? Ay, okay, okay, Okay. Okay. Alex. Okay. Lex. Okay, pa papahulogin lang yung gis ha. Oo, oh, ambul lang, ambul. Tingnan na, natin kung kaya, kaya nyo. Tingnan nyo kung kaya nyo. Tingnan kung kaya Okay, okay, wala, wala. Wala, wala, wala. Dali, dali, dali. Mahirap na yan eh. Ah, di ba? Ah, di ka Hindi kaya maulugi uh, dyan. Oop! Ano, ano, mahirap. Kala mo, madali ah. Sige. Maulugi mo ah. Oh. Oh, oh, oh

<laughs> <laughs> hindi mo pa ulog. Oh, ano? Sige, sige, Hindi 'yan. Magpapa-challenge ba ako nang madali? Oh. Ah, oh, tuwid, tuwid na pa. Ano ba pa Ayan, mi? Ayun, tuwid. Ayun, may ira di. Eh. Ano ba? Oh, may mga pa hulog na dito. Ah. Ah, dalawang tira lang ha. Oo. Oh. Hoy, oh, ini wala. Ini wala. Pwede ba sumali <laughs> diyan? Yes, yeah, sige, sali. Ay, ay, ay. Lomba nak. Nak dia. Okey okey. Wah wah ambulin la nyenggis ah. Dah metres Oh. Tengok ah. Gitu kasih kasih. Ah, oh, okay. okay. hmm. ayan. Si Sige, si Kwenta, Pag naulog, Ayan, Ayan, <laughs> <laughs> Ayan, okay. okay. lang yung Jis, ha. Ah. One ball, ha. <laughs> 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 wala, wala, wala. coming na. Wala, kamig na yun. Pumusta oh, eh. Kamig oh. oh? oh. <laughs> na yun. Oh! Paano, ang hirap, <laughs> Ay, ang hirap. na. Ang hirap! Ang hirap! Ayun o. Napit kayo sa mga nyo. malapit. Lapit-lapit <laughs> mo pa. Para sasurbol mo na. Yan Ah, nilapit mo na yan ha. Oop! <laughs>

Pengjawasan ya, ya break. Lambol, lambol. Lambol, lalu periksa. Bisa, Bisa. Bisa, lalu break. Okay. Okay. Siapa yang? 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 Siapa Lolo Siapa yang? Siapa yang? Siapa yang? Siapa yang? Siapa yang? Siapa